Yan, mayroon na naman guys, na aksidente rito guys. Yan. Yan yung motor na naman guys, na aksidente na naman. <clears throat> Ito na naman guys, lagi mayroon na aksidente rito guys. Ayan. Ito, ayan. Ayan, na-aksidente si kuya. Ano ba yung nakasagi? Ayan doon hanggang simula.
May nakasagi. Ayun o, yung ano.
Kotse?
Oh, ayun o, yung huminto.
Ayan, ito guys, hanggang dito yan guys. Ha? So may nakasagi rito, ayan. Hanggang doon yan guys, nasagi. Ayan guys, oh, yung ano. Pulutin natin yung ano, salamin. Ayan guys, yung salamin guys, ayan, nasira. Ito guys, nasagi na hanggang dito. Mayroon na naman nasagi rito na ano guys, motor. Ayan. Kuya, ito yung side mirror mo para ipakita yung sira. Ayan. Ito yan guys. Ito yan guys, lagi kahapon, mayroon dyan, kahapon, kanina. May nasagi rin dyan. Ayaw nakasagi yung ano, yung kotse. Ito guys. Mabuti, ano lang. Hindi na ano si kuya. Ano, nagasgas? Ayan, nagasgas lang. Eh. Ito yan guys, nagasgas rito guys. Ayan o. Ayan. Kaya guys, yung nakaano ng kotse guys. Ayan, puntahan natin yung kotse. Ayan. Yung kotse guys, ayan. Yan rin ang nakasagi yan. Simple lang yung ano. Ayan. Ito guys. Ayan guys, yung nakasagian niya. Ito yung nakasagian. Ito. Ito guys. Kahapon, kanina umaga, mayroon din yan. Kanina umaga. Ngayon, pangalawa na naman ito. Ayan, ito guys. Kasagian to guys. Lagi nakakasagian dito. Disgrasya lagi. Ayan guys, yung mga kapulisan natin guys. Ayan. Ayan guys. Ito yung motor doon, ayan. Puntahan na naman natin yung motor. Lagi nakakasagian dito lagi. Ayan. Ay nako, kailangan mag-ingat-ingat talaga. Ayan. Ito guys. Ayan. Ito guys, yung mga ano natin guys. Ayan. Ayan guys. Okay, tulak, tulak para may gilid.
Yung bakal, yan. Sige guys, ito guys. Mabuti guys, walang nangyari guys. Konti na naman, aberya. Lagi kasi na marami na aksidente rin, guys, dito sa may kahabaan ng Barangay Commonwealth. Dito sa tapat ng Gadmaytan Market guys. Lagi yan guys, may aksidente rito guys. Kanina umaga mayroon dyan. Ngayon na naman mayroon. Ayan guys, ayan. Ay nako, ito guys, yung mga kapulisan natin, nakuha na nila. Ayan guys. Mahirap talaga rito guys. Lagi na mayroon na aksidente rito guys sa lugar na yan guys. Araw-araw may na aksidente rito guys. Araw-araw. Yan guys. Sige guys, maraming salamat kasi maiksi lang to. Pang reels lang yan guys. Ang importante, alam niyo ano nangyayari dito sa kahabaan ng Barangay Commonwealth. Yan, yung mga fans natin dyan. Ayan. Sige, magtawa-tawa kayo dyan. Ayan. Yan.